Na ako para di ba ikaw lilibot ka kami
Tubig kuya.
Wala kayong dalang lalagyan?
isang konti pa. Hindi na, sa daan ako bibili. Kung oh, kinuha ko lang yung picture ko.
Yan na naman yung kotse ni Kuya Au eh.
Ayan o, sinayang ko. Bali ho, pumatak ng 21,000.
Yan, yan po sana yung pamimigay.
Maganda nga yan eh.
Yan yung ibibigay ho namin
Ah, yan sana.
Oo.
ko sa bundok.
Kaya lang pasukat yan sa wheelchair ng ganyan.
Pero maganda siya. Dito eh, oo.
Besh!
Kahit doon sa may malaki.
Ganda yung may ganyang service kahit ano ka.
Ano yung Marlene?
Naka, ano, naka,
Oh, kahit dito ho, mag-service. ho. Ay, nakalak.
Kalak.
Nako, may kaldag. Wala, hindi na rin ho ako nakapag-video.
O, kakaldag si Kuya Au ah.
Ama, hanggang kailan po kayo dito sa Pilipinas?
Paano ho ngayon?
Ah, siya po, June 1, alis na siya.
Ah, susunod na lang po kayo.
Opo.
Bubuelo muna ka.
Oh, hindi na may...
Nalobat na. Yan, si Kuya Au, 04.
Yan, hello po.
Uwi na po kami.
Thank you po, Kuya Au.
Sige po, ma'am. Thank you po. Ay, ang dala ni Kuya.
Thank you po. Ay, yung ano, yung pasalubong
Pasalubong.
Hindi na ho ako nakapag-video sa RMD.
ni Kuya Au.
Ano no, sobrang init po kasi natin, no?
Opo. Kuya Au, yung aming munting pasalubong.
Ayan, ah, salamat po dito sa aming nilibot, si Sir RMD, si Ma'am Daisy, si Nanay Marlene.
wrong drive ma'am.
Ah, dadayo lang po kami magkape sana. Tsaka mahabang kwento lang, kaya sobrang init po.
Okay.
Yung init po.
Ingat kayo, ingat.
Ah,
Ingat po kayo.
Saan na nagda-drive? Ikaw na.
pero mga driver dito, sino tatlo ho na to nagdadrive.
Saan yung salamin mo?
Ito si Nanay.
Ba't kailangan mo yung salamin?
Alaban po sa kanto.
Parang naantok ako pagka nakakita ang pulis dito.
Hindi, siya lang ang may lisensya. Tuloy na po kami.
Sige po, Kuya Au. Thank you po.
Kuya, ingat po.
Thank you, Kuya Au.
Dito sa Bulacan,
Ingat kayo, ingat.
Ingat po.
Salamat po, thank you.
Diba? Diretso na po kami.
Okay po.